Ah, good evening, good evening, good evening everyone. Ah, meron tayong ano guys, no, update uh, tungkol sa mga vlog ni Epifanio Labrador, no. Ah, manibagong tira na naman ito ni guys ni ah dito sa ating sa dating Pangulo, no, ni ah, Tatay Digong, no, ah, Rodrigo Roa Duterte. Yan, panibagong banat rin to guys, no. Ano rin guys? I-open natin. Yan talaga to, to si no, Epifanio Labrador guys, talagang idol to sa ano, paninira eh.
Okay, magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Muli nandito po ang lingkod Epifanio Labrador dito po sa ating programa ang Reaction Mo, Birada Ko. At siyempre bago lahat, binabati muna po natin ang ating mga minamahal na taga taga-subaybay dito po sa ating programa, maging ang ating mga kababayan sa abroad, maging ating mga kababayan Luzon, Visayas, Mindanao, na lagi po nating nakakasama. At siyempre, pinasasalamatan din po natin. Una sa lahat yung ating minamahal na Pangulong Ferdinand Marcos Junior, maging ang ating House Speaker Martin Romualdez, maging ang ating minamahal at ginagalang at napakabait po na First Lady Liza Araneta Marcos, na walang sawa pong tumutulong sa inyong lingkod, Epifanio Labrador.
Yan guys.
Okay mga minamahal ko, mga
Saglit lang guys, parang pumayat yung siya guys. Parang hindi niya pumuputok. <laughs> Parang hindi na niya pumuputok yung ano guys, yung uh, face mask niya guys. Alin guys, wala na butas guys. No, hindi na masyadong makahinga guys kasi walang butas yung ano yun, yung, yung face mask. Yan, eh, po, patuloy tayo guys.
kababayan, sa araw pong ito, gusto ko pong bigyan ng birada. Ito pong ginawa pong pananakot na naman ng isang demonyo at siraulong gagong dating presidente natin, na kung saan hindi lamang po aso
Tila guys, teka lang guys, no. Talaga ito magmura to si Idol Epifanio Labrador guys ba? Wagas kay guys ba? Ah, talo nito, di, talo po dito ni, ah, talo po talaga to dito si ano guys, si Tatay Digong sa pagdating sa pagmura. <laughs> Tingnan nyo guys, no. No, matindi ito magmura guys ng tao na to. Ah, talo po si ano, si Tatay Digong dito guys. Eh, patuloy natin guys.
o tuta ng China, kung hindi talagang alipin ng China. Dahil kung na kung saan ay gusto niyang ipasakop ang ating bansa sa bansang China para tayong lahat ay maging komunista na. No? Na kung saan ang bansang ito ay talagang kumbaga sa ano pa eh uh, kung mga G R O pa, talaga tayo ay uh, kumbaga ano bang tawag dito, nakalimutan, binog sa mga Chinong uh, uh, mga uh, kumbaga eh, capitalist pogos na kung saan sari-saring ibang mga uh, paslan ang harang dito sa bansa dahil po sa at kahayupan ni Rodrigo Roa Duterte. No? So pag-uusapan po natin ngayon itong niyang pananakot. Kung ninyo mga mga kababayan ngayon social media, no? Maging sa Facebook, sa YouTube, at sa maging sa mga telebisyon, yung ginawa pong sinasabi na naman ni Rodrigo Duterte, alam naman natin kapag nagsalita tong hayop na to, eh lahat dinadaan niya sa joke. Kahit ito ay napakasensitibo. No? Kung maalala ninyo, naglabas po ng statement, nagsala, naglabas po ng unang masamang pananalita itong si Rodrigo Roa Duterte na ang sabi niya, eh, na, mas maganda daw siguro kung magpapatay tayo ng mga senador. Para, alam niyo na, siyempre, para yung mga senador niya ang maiupo. Nang sa ganon, ay makagawa sila ng batas na sasang-ayon, ha, napapabor sa mga hayop, mga siraulo, mga gago, mga demonyong kapwikong sakim sa pera at kapangyarihan. No? So, <clears throat> alam na natin dito kung sino yung mga gustong ipapatay ni Rodrigo Roa Duterte, siyempre, kung pabor sa kanya. Kasama na rin dito yung mga tumatakbo ng pagkasenador. Yan na dyan, siguro, kumalaw. Diba? Itong si France Castro, dati nakatanggap ito ng pagbabanta kay Rodrigo Roa Duterte. Kaya nga kinasuhan nito eh. Ang problema lang dahil mas malakas nga at maimpluwensya ang mga Duterte kaysa kay Castro, ayun, namanipula nila. No? So ang ginawa nila, kinausap nila ngayon yung judge na may hawak sa kaso ni Congresswoman Castro para siya ay hatulan, para mawalan siya ng kredibilidad. No? So magaling talaga, mahusay ang mga Duterte pagdating sa, alam niyo na, gamit ang pera at kapangyarihan, gamit ang kanilang karunungan sa batas na kung saan hindi na nila nagagamit sa ta, kundi sa kasamaan. So, alam niyo mga minamahal ko mga kababayan, papayag ba kayo na para lamang mailuklok yung mga aso, yung mga tao, yung mga kapwa demonyo, diablo nitong ni Rodrigo Duterte ay ipapapatay yung ating mga ah ah, kumbaga ang ating mga senador o yung ating mga kapatid, ating mga kaisa na mga tumatakbong pagkasenador? Papayag ba kayo?
Ano ang reaksyon nyo dito? At ano ang masasabi ninyo, mga minamahal kong mga kababayan? Alam nyo, sa totoo lang ha, ito, makikita nyo talaga yung kahayupan. Makita talaga yung kahayupan, walang pinagbago si Rodrigo Roa Duterte. Talagang dinadaan niya sa pananakot. Eh siyempre, baka isip niya, teka, baka madaan ko to sa pananakot. Baka yung iba dito ay mata o umana. Kasi ito nga, oh, ipapapatay ko na. So siguro ni Rodrigo Roa Duterte, siya pa rin ang pangulo para magawa niya lahat ng gusto niya. Nananaginip yata ng gising itong si Rodrigo Roa Duterte na demonyong gago. Ha? Isang demonyong gagong siraulong matanda na malapit nang mamatay. No? So, kaya alam nyo, mga minamahal ko mga kababayan, dahil dito sa kanyang ipinahayag, ayon po sa aking uh, natanggap na impormasyon at na, tayo naman ay tumatawag sa ating mga kaisa, mga vlogger, sa mga kaisa natin na nandiyan dyan mismo sa kamera. So ayon po sa kanila, pinapaigting po ngayon ang pagbabantay, ah, bantay sirado po ngayon ang mga Duterte sa ating gobyerno. Pinababantayan ng ating gobyerno ang galaw ng mga Duterte. Kaya kahit anong gawin nila, saan man sila pumunta, yung mata ng mga kapulisan, mata ng mga kasundaluhan, mata ng ibang mga ahensya pa, ha, o ng mga may otoridad ay nakatutok ngayon sa mga Duterte para hindi sila makagawa ng anumang uri ng kasamaan. Dahil pag kumilos sila ng hindi tama, siguradong swak na sak na o talagang meron ng matibay na ebidensya o kumbaga sa ano ay mayroon ng uh, dahilan ang ating gobyerno para talagang ito si Rodrigo Roa Duterte ay salpak sa bilangguan. No? Nang kahit papaano man lamang ay makatikim siya ng rehas dahil sa kanyang kasamaan, dahil sa kanyang kademonyuhan. Sa totoo lang, mga minamahal ko mga kababayan, sa ginagawang ito ni Rodrigo Roa Duterte, mas lalo silang naiipit. Mas lalong lumiliit, mas lalong nagiging maiksi, mas lalong nagiging, kumbaga, komplikado yung kanilang mga galawan. Bakit? Bantay sirado sila ng ating gobyerno. Bantay sirado sila. Kaya kahit saan sila pumunta, kahit sa ilalim pa ng kuweba, yung mata ng ating mga kapulisan maging ang mga kasundaluhan ay nasa kanila. Kung ano ang masama nilang gagawin. Ha? Ma- matindi to kasi talo pa ni Rodrigo Roa Duterte, ha? Ang isang taong may sakit na dapat bantayan. Talo pa nito yung may sakit na COVID. Na kung ay talagang bantay sarado.
No? Hindi kasi ginagamit ni Rodrigo Roa Duterte yung isip niya. Basta pag gusto lang niya magsalit, magsalita, magsasalita siya. Hindi niya iniisip na sa kanyang sasabihin, ha, mas lalo lang siyang mahihirapan. Na sa kanyang sasabihin, pati mga kasama niya, mahihirapan. Eh, wala tayong magagawa. Alam naman natin, di ba? Wala sa sarili itong si Rodrigo Roa Duterte na kung saan parang robot na lang na nagsasalita na hindi alam ang sinasabi. Nagsasalita dahil yun ang laman ng memory. Kumbaga, malamang yung kanyang mga sinasabi, yun ay isang, yun ay ayon na lamang sa kanyang mga naging kagaw-, kinagawian noon mga bata pa siya. No? So, pero sa totoo lang mga minamahal ko mga kababayan, mabuti na rin nadudulas, mabuti na rin ginaganito ni Rodrigo Roa Duterte yung kanyang mga sinasabi. Dahil mas nagiging handa, mas nagiging active, mas nagiging uh, kumbaga eh, kumbaga mas nagiging ano yung mga kaisa, lalong-lalo na yung mga senador. Alam naman natin init sa mga Duterte. Kaya para sa akin, dapat ingat po yung ibang mga uh, uh, senador, lalong-lalo na etong si Senador uh, sino ba to yung mainit talaga to? Uh, Risa Hontiveros. Oh, sino pa ba? Si Gatchalian. Sino pa ba? Marami pa. So dapat ingat-ingat kayo kasi ang gusto kasi ni Rodrigo Roa Duterte na maupo sa mga posisyon na yan, lahat ay mga aso niya. Mga aso niya na pwede niyang pasundin, pwede niya padilain sa kanyang puwet. No? Tandaan ninyo, kawawa ang ating inamayan kapag kayong mga senador ni Rodrigo Roa Duterte ang maiboboto o ang mailalagay sa posisyon. Dahil alam naman natin na itong si Rodrigo Roa Duterte ay maka-China. No? Labanan po ito. Kaya gustong ipapatay ni Rodrigo Roa Duterte yung mga senador natin dahil gusto niya talagang ipasakop na tayo sa bansang China. Kaya labanan po ito ng Team China at Team Pilipinas. So, kilala naman natin kung sino yung mga tina. Simulan natin, Team China, Rodrigo Roa Duterte, Sara Duterte, Paolo Duterte, ah, <coughs> excuse me po, etong kanyang anak na si
Gihotoy. Gihotoy na sa ubos si idol ah. <laughs> Epifanio Labrador.
Baste Duterte, maka-China yan, Team China yan mga yan.
Paruha parehami.
Sino pa? Yung kanya si Pantaleon, o si, ito si Vic. Sino pa? Etong si, siyempre si Bato de la Rosa, si Bong Go, o si Robin Padilla na nagsasabing may dog Chinese. So, yan yung mga tao na yan, yung mga Team China. Kasama na dyan si Phillip Salvador na isang gagong ama. Ha?
So, yan yung mga China, maka-China, yan yung Team China. So, five ba kayo? <coughs> Excuse po, na. Medyo inuubo po talaga ang inyong lingkod dahil ito mga nakaraang araw, kaya kahapon di po tayo nakapag-vlog dahil inuubo po talaga ang inyong lingkod dahil nga po sa sama ng panahon.
Ano na ba nangyari? Ano ba nangyari, idol? <laughs> Ah, pareha dita ni idol, inubo.
<clears throat> Okay, so alam naman natin kung sino yung mga Team Pilipinas. So, Pangulong Ferdinand Junior Romualdez, at iba pa.
Excuse me po. <laughs>
Basta mga kaalyado ng ating mahal na Pangulo, yan po ay Team Pilipinas. So, alam nyo na kung kanino nyo ipapaubaya yung kapangyarihan na dapat
Tika, tika, tika lang, idol. Saan ba kayo nagtago nga? Ba't ang daming tubig dyan? Nandyan sa tabi ng ilog.
ay na nasa mga taong matuwid, no, na kung saan talaga makabansa. Huwag natin ipaubaya ang kapangyarihan ng pag mga, huwag natin ipaubaya yung kapangyarihan sa mga taong magiging aso at susunuran lamang sa iisang tao na walang iba kundi si Rodrigo Roa Duterte, isang buang na Lord of Lords ng drugs, ng mga drugs. So, <coughs> pasensya na po. So mga kababayan ko, ito na yung sinasabi ko na talagang dahil alam ni Rodrigo Roa Duterte na hindi sila mananalo, dinadaan na niya sa pananakot. Ganyan talaga sila. Hindi na nagbago yan. Tapos pag malma, sasabihin, hindi joke yan dahil buhay ng mga senador ang nakasalalay ni kung putang ina mo ang Rodrigo Roa Duterte, ang tado ka. Kapag alam matatlo ka, matatalo yung mga aso mo, nandiyan ka na naman, mananakot ka na naman sa mga kalaban mo. Lumabang ka ng patas, sasabi-sabi ka, sana maging patas ang aming mahal na Pangulo. Ikaw, patas ba sa ginagawa mong siraulo ka? Ginagawa ba ng aming mahal na Pangulo yung ginagawa mong pananakot? Hindi. Eh kung gamitin kaya ng aming mahal na Pangulo ang kanyang kapangyarihan ngayon at unahin kang ipapatay kang demonyo ka. Ha? Sumusobra na Rodrigo Roa Duterte, siraulo ka. Tarantado ka talaga, malademonyo talaga yung utak mong diputa ka. Ha? So, ang akin lamang dito, sana mag-ingat po yung ating mga senador.
Talagang talo na to si ano eh, si Digong nito guys.
Dahil alam natin na hindi po magpapatalo yung mga demonyo na yan, yung Team China na yan.
Pag magmura.
Kaya, mga kaibigan, kapatid, mga kaisa, ipanalangin natin ang ating Pangulo. Kaya, para sa akin, huwag natin bigyan ng pagkakataon na magkaroon ng pangyarihan lahat ng kaalyado ating maha, ng ating kalaban o yung kaban ng ating mahal na Pangulo. Kaya muli po, tulad po ng sinasabi ng lingkod, mabuhay po ang ginang bayan, mabuhay po nagmamahal sa ating bayan. Maraming maraming salamat po.
Oh no, I need for work.
Yun na guys. Ah, ah, talagang ah, si Epifanio inuubo na guys. Ah, talagang matapang guys. Talo dito si ano guys, si Digong sa pagmura. Ayun, matindi pa yun kay yung mura niya kay Digong, matindi yun. Ah, sa pagmumura ni ano, Tatay Digong, mas matindi yung mura niya ngayon. Grabe guys, no? Ah, nakakalungkot talaga pag magbitaw ng mura guys, para pong masusunog yung impyerno guys, no? And guys, hanggang dito muna guys, no? Ito po nga reaction natin sa mga vlog niya. Ah, ito po, sinusubaybayan natin to guys eh, kasi ah, para din makikita ng tao at iba pong manonood ah, ano po pinagawa niya nito social media. Para update, para updated po din this. And then uh, uh, maalam ng uh, iba, alam ng lahat um, paano po itong manira itong tao na to at magmura. Kaya dito muna guys, no? Salamat inyo. Ako po ay si Idol Marlou Eras, na natiling neutral. Wala pong kinakampihan at walang inapakan, ay sa gitna lang dumadaan. Thank you and God bless.